Mahal na Diyos, sa pagsapit ng gabi at pagbukas ng bagong araw sa harap ko, lumalapit ako sa iyo ng may pusong puno ng pag-asa at espiritong naghihintay sa iyong patnubay. Panginoon, naway punuin ako ng iyong espiritu ng kagalakan, bigyan ng karunungan ang aking mga desisyon, maimpluwensyahan ang aking mga salita at magbigay ng inspirasyon sa aking gawain. Panginoon, bigyan mo ako ng biyayang isama ang pag-ibig at awa ni Jesus sa lahat ng aking pakikisalamuha, maging sa mga pamilyar na mukha o sa mga unang beses kong nakatagpo. Tulungan akong makita ang iba sa pamamagitan ng iyong mga mata at ipakita sa kanila ang kabaitan, pang-unawa at pagpapatawad na kasing dali ng ginagawa ko sa iyo. Sa aking pagsisikap mula sa malalaking bagay hanggang sa maliliit, huwag mong hayaang mawala sa isip ko ang tunay na mahalaga. Protektahan mo ako sa mga abala at tukso na makagambala sa iyong walang hanggang katotohanan, mga pangako at pag-ibig. Salamat, Panginoon, sa regalo nitong bagong araw. Naway maging katibayan ito ng iyong walang katapusang biyaya sa aking buhay kahapon, ngayon at magpakailanman. Amen.